Kaya mo.
Agong nate kwama, tipis ti kwam.
May ayam ba kaya pusa tata eh.
Ayan, sige.
Mapanji balay-balay umuli yung titawa, sumri ko maji tawa nga. Di balay ko. Kadamo pusa nga nakaabang.
Tapos tiniliw mo latan.
Tiniliw ko na ata kaysa patayin. Surrender ko lang kanya mo.
Wala, bagtahan mo nga napanunot nga sidaan ba yaw?
Ang bayaw, ang karne na.
<laughs> Kano adda nga rod karnenan.
Ang bayaw. Amot lang sila kakadwa ka so.
Bueno, isurrender tayo lang nan ta nga kakaan kami ti bao daytoy ket kwa patayin na dagiti peste. Wan ipantay mat lang datoy jay DENR sa danto malapakawalan jay kabakiran. So pupunta po tayo sa Sikalaw para pakawalan ang isang ahas.
Ipos natin talaga panglapan natin. Ito
So ayan, no. So bagamat walang kamandag itong mga reticulated python ay kailangan pa rin po tayo mag-ingat dahil tignan niyo po yung kanyang bunganga. So kumakagat pa rin siya. So hindi niya bibitawan yan pag nakagat na tayo. So ibig sabihin malalapnos pa rin yung bahagi ng katawan mo na kakagatin niya. So kung makikita mo yung ngipin niya, serrated siya, parang lagari. At talagang susugatin ka niya. So pakakawalan natin itong reticulated python dito sa gitna ng kagubatan. Alam nyo ba na itong uri ng sawang ito ay ang pinakamahabang uri o species ng ahas sa buong mundo? Tapos ito rin yung ikatlong pinakamabigat na species ng ahas sa buong planeta natin. So mas mabigat lamang yung anaconda at isang Burmese python. Ayan, so napakagandang nilalang. So handa na natin siyang pakawalan dito sa isang puno at siya na ang bahala upang maghanap ng sarili nitong tirahan at makakain. Ayan, so pakakawalan na namin siya. Dahil ang nararapat na bahay nito o tahanan nito ay sa gitna ng kagubatan at hindi sa kulungan. So napaka-cryptic po ng kanyang coloration, nagbe-blend siya sa kanyang surroundings. Yan ay para mailayo siya sa predator at saka makakuha rin siya ng kanyang makakain o yung tinatawag nating mga prey. Yan o, hindi siya halata.
Tapos na.
Tapos na, bye-bye.